Naririto ang mensaheng hinatid mula sa langit, isang lihim na itinatago ng mga ulap, na ngayon ay ipinagkakaloob sa iyo ng mga anghel. Ito ay hindi dumating sa iyo ngayon ng walang dahilan. Kapag natapos ang pag-ibig, isang tanong ang gumugulo sa puso. Ano na ang susunod? Ngunit sa gitna ng katahimikan at luha, may tinig mula sa itaas na nais kang gabayan. Bago mo ipikit ang iyong damdamin at puso sa mga salitang ito, nais kong bigyang diin na mahalagang pakinggan mo ang mensaheng ito hanggang sa huli. May mga hiwagang hindi agad mauunawaan, ngunit dahan-dahang ibinubunyag habang ikaw ay nananatili. Kung dama mong mahalaga ang bawat salitang naririnig mo ngayon, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at kung maaari, pindutin ang hyper button at magpadala ng isang Valeu Demais bilang pasasalamat. Ngunit higit sa lahat, manatili hanggang sa huli, sapagkat doon mo matatanggap ang kabuuan ng biyayang inilaan para sa iyo. Hindi ikaw ang nagkamali. Hindi rin ikaw ang kulang. Sa bawat pagtatapos, may simula, at sa pagwawakas ng isang pag-ibig, may ilaw na sisindi upang ipakita sa iyo ang bagong landas. Sa oras na iniwan ka niya, ang mga anghel ay yumuko sa langit at bumulong. Panahon na. Hindi para sa wakas, kundi para sa pagsilang ng bago mong kabanata. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi parusa. Ito ay paghuhubog. Katulad ng ginto na sinusubok sa apoy, ang iyong puso ay pinadadalisay. Tanggapin mo ito, hindi bilang kabiguan, kundi bilang paglaya mula sa isang bagay na hindi na nakatutugma sa kaluluwa mong patuloy na lumalago. May dahilan kung bakit pinili ng langit na wakasan ang inyong pagsasama. Hindi lahat ng pagkawala ay kawalan. Ang iba ay paglilinis ng espasyong kinakailangan upang tumanggap ng higit pa.
Ang puso mo pa.
Ay parang sisidlang dapat munang ubusin bago ito muling punuin ng bagong uri ng pag-ibig. Ang uri na hindi nag-iiwan, hindi sumasakal, at hindi rin nangangailangan ng kapalit upang ito'y manatili. Ikaw ay hindi itinapon, ikaw ay iniligtas. Ang mga anghel ay humakbang upang isara ang pinto na hindi mo kayang isara. Hindi dahil sa kahinaan mo, kundi dahil masyado kang tapat para sumuko, kahit alam mong hindi ka na pinipili. Kaya't pinili ng langit na ikaw ay ilayo. May mga panalangin kang ipinadala na tila hindi sinagot. Ngunit sa katahimikan ng langit, may mga kilos na naganap. Ang bawat luha mo ay naging binhi ng bagong simula. Ang bawat buntong hininga mo ay naging hudyat ng pagdating ng pagbabago. At ngayon, unti-unti nang isinasakatuparan ang tugon. Ang pag-ibig na natapos ay hindi tanda ng iyong pagkabigo bilang babae.
Sa halip, ito'y palatandaan na ikaw ay tinawag para sa mas mataas na antas ng pagkababae, ang uri ng lakas na galing sa pagkawasak, hindi sa pagiging buo. Hindi lahat kayang danasin ang sakit na naranasan mo at manatiling buhay sa espiritu. May aninong dumarampi sa balikat mo ngayon. Hindi mo man siya nakikita, ngunit siya ay narito. Isa siyang anghel ng kaaliwan. Ipinadala siya upang haplusin ang puso mong pagod at tulungan kang buuin muli ang mga bahagi mong nagkadurog-durog. Hindi mo kailangang magmadali. Ang mga himala ay dumarating sa oras na hindi inaasahan. Sa iyong mga gabi ng tanong at pag-iyak, marahil ay naramdaman mong walang nakikinig. Ngunit may tinig na naroroon, mahinahon, banayad, at puno ng pag-unawa. Ang tinig na iyon ay laging nariyan, bagaman madalas ay tinatabunan ng ingay ng puso mong sugatan. Panahon na upang makinig ka muli. Ikaw ay nilikha hindi lamang upang mahalin, kundi upang gisingin ang ibang kaluluwa sa pamamagitan ng iyong katatagan. Ang pangyayaring ito ay hindi wakas, kundi pagsasanay. Isa kang babae ng liwanag, at ang liwanag ay madalas hinuhubog sa gitna ng kadiliman. Kapag iniwan ka ng taong minahal mo, hindi lang siya ang nawala. Naubos din ang mga pangarap, ang mga plano, ang mga panata. Ngunit ang langit ay may plano ring hindi mo pa alam. Ang mga anghel ay tahimik na gumagalaw sa paligid mo upang ihanda ang tagpuan ng bagong biyaya. Hindi mo kailangang hanapin ang kapalit. Hindi mo rin kailangang ipilit ang sarili mong gumaling agad. Ang bawat sugat ay may oras ng paghilom. At sa likod ng bawat kirot, may panibagong lakas na lumilitaw. Unti-unti, ikaw ay binubuo upang maging tahanan ng mas dalisay na pag-ibig. Kung iniisip mong walang darating na mas hihigit sa nawala, nagkakamali ka. Ang Diyos ay hindi nagbibigay ng kulang kapag may nawala. Sa halip, iniaangat ka sa isang level na hindi mo mararating kung nanatili ka sa dating relasyong iyon. Hindi mo pa man nakikita, pero parating na ang sagot. Habang ikaw ay natututo sa katahimikan, may bagong pag-ibig na hinuhubog. Isa itong pag-ibig na hindi mo kailangang habulin, hindi mo kailangang suyuin. Isa itong pag-ibig na itinakda na bago ka pa man lumikha ng iyong unang luha para sa taong lumisan. Minsan, masakit man tanggapin, ang pagkawala ay paraan ng langit upang bigyang daan ang tagumpay. Ang mga biyaya ay hindi laging anyong pera o tagumpay sa trabaho. Minsan ito'y kapayapaan, direksyon, at karunungan.
At ito ang mga bagay na sa iyo ay dumarating ngayon. Marahil ay tila parang wala kang napapala ngayon. Ngunit sa espiritu, ikaw ay pinayayaman, hindi ng material na bagay, kundi ng kagalakang hindi kayang bilhin o kunin ninuman. Ang anino ng iyong dating pag-ibig ay mapapalitan ng liwanag ng panibagong pagkatao. Ikaw ay pinipino ngayon upang maging daluyan ng kagandahang hindi nakadepende sa sino man. Hindi dahil kailangan mong maging malakas sa lahat ng oras, kundi dahil ang lakas mo ay galing sa langit. At ang lakas na iyon ay nagiging liwanag ng iba. Sa bawat araw na lumilipas, nililinis ng langit ang daan. Unti-unting nawawala ang alikabok ng kahapon upang malinaw mong makita ang kinabukasang inihahanda para sa'yo. Hindi ito madaling proseso, ngunit ito'y totoo, at ikaw ay bahagi nito. Kung napagod ka na sa pag-asa, hayaan mong ang mga anghel ang umalalay sa'yo. Ang kailangan mo lamang ay maniwala muli, hindi sa ibang tao, kundi sa plano ng langit para sa iyong buhay. Sapagkat ikaw ay mahalaga, at ang pagmamahal na inilaan para sa iyo ay walang kapantay. May mga salitang hindi sinabi, mga pangakong naputol. Ngunit ngayon, isinusulat ng Diyos ang bagong kabanata ng iyong buhay. Huwag kang matakot sa mga pahinang walang laman, sapagkat ang mga ito ay isusulat ng mga biyayang paparating. Hindi ka nag-iisa. Bawat pintig ng puso mong nasasaktan ay naririnig. At sa bawat halakhak na muling babalik sa iyo balang araw, may mga anghel na magpapalakpak. Sapagkat sa kabila ng lahat, ikaw ay tumayo, at iyon ay isang tagumpay. At kung nararamdaman mong may kiliti sa iyong espiritu habang naririnig ang mensaheng ito, huwag mo itong ipagwalang bahala. Isa itong paalala na ang langit ay hindi nakalimot. Naghihintay lang ito ng tamang oras upang ibuhos ang kabuuan ng biyayang nakaimbak para sa iyo. Kung narating mo ang puntong ito ng mensahe, hindi na ito aksidente. Isa itong patunay na ikaw ay tinawag, pinili, at ginabayan. Kaya't kung dama mong may kaibigan, kapatid o kapwa babae na kailangang makarinig ng ganitong mensahe, ipasa mo ito sa kanya. At huwag mong kalimutang pindutin ang hyper button kung nais mong suportahan ang ating misyon mula sa langit. At ngayon, habang dahan-dahan mong inuunawa ang mensaheng ito, tandaan mong hindi pa dito nagtatapos ang sinimulan ng langit sa'yo. Marami pang dapat ipahayag, maraming rebelasyong nakaabang sa susunod.
Sapagkat ang susunod na yugto ay mas malalim, mas banal, at mas nakalaan para sa iyo. Kung inaakala mong ito na ang dulo, nais kong sabihin sa iyo, ang tunay na simula ay ngayon palang isinusulat. May mga bagay na hindi agad ipinapakita sa iyo dahil kailangang tumibay muna ang iyong loob bago mo ito matanggap. Sa mata ng mundo, ikaw ay iniwan. Ngunit sa mata ng langit, ikaw ay inihahanda. Hindi upang maghintay muli, kundi upang lumago at sumikat sa sarili mong liwanag. May mga yugto ng buhay na tila wala kang kontrol. Parang pinipihit ng kapalaran ang direksyon ng iyong lakad nang wala kang paalam. Ngunit sa bawat hakbang na tila walang saysay, may ginintuang layunin. Bawat pagkatisod, bawat pagkapagod, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking plano. Huwag mong sukuan ang proseso sapagkat ang dulo nito ay mas malawak kaysa sa mga nawala. Ang mga anghel ay hindi laging nagpapakita sa anyong inaasahan mo. Minsan, sila ay dumarating sa anyo ng katahimikan, ng biglang liwanag sa kalagitnaan ng gabi, o ng mensaheng tulad nito. Isa itong paalala na hindi ka kailanman pinabayaan. Kung binuksan mo ang iyong puso ngayon, marahil ay nararamdaman mong may kakaibang init na dumadaloy. Huwag mong pigilan iyon. Hindi lahat ng pagsubok ay upang ikaw ay masaktan. Ang ilan ay ibinibigay upang gisingin ang iyong espiritu. Sapagkat kung hindi ka kailanman nasaktan, paano mo mararamdaman ang tunay na lakas mo? Ikaw ay babae ng paninindigan, at ang tibay ng iyong kaluluwa ay hinuhubog sa bawat luha, bawat katahimikan, bawat gabing piniling manatiling buo kahit durog na. May mga araw na tila walang pagbabago, paulit-ulit ang sakit, paulit-ulit ang tanong. Ngunit sa likod ng mga araw na iyon, unti-unti kang hinuhubog para sa bagong yugto. Huwag kang bibitaw sa sarili mo. Kapag walang ibang naniniwala, ikaw ang unang kailangang maniwala na may kabuluhan pa ang lahat ng ito. Hindi mo kailangang makita ang buong hagdan para magsimulang umakyat. Minsan, sapat na ang isang hakbang, isang desisyon, isang panalangin. At kapag ginawa mo ito, magugulat ka kung gaano karaming pinto ang kusang magbubukas. Isa-isang bababa ang liwanag ng langit, hindi upang sagutin lahat ng tanong mo, kundi upang akayin ka sa panibagong direksyon. May mga sugat na hindi mo inakala na maghihilom.
Ngunit makalipas ang panahon, mapapansin mong hindi na ito masakit hawakan. Magiiwan ito ng bakas, oo, ngunit hindi na ito patuloy na magdudulot ng sakit. Ang bakas na iyon ay magiging patunay ng paninindigan mong pinili mong tumayo. Sa panahong parang lahat ay tahimik, doon pinakamasigasig gumalaw ang langit. Hindi mo lang agad kita, ngunit ang galaw ng espiritu ay mas mabilis kaysa sa mga salita. Kaya huwag mong ihalintulad ang katahimikan sa kawalan. Sa likod nito, may pagsilang na nagaganap. Minsan, may kailangang mawala upang ang tunay na ikaw ay lumitaw. Ang mga relasyong akala mong pundasyon ng iyong buhay ay maaaring naging harang lamang sa iyong pag-unlad. Ngayon, ikaw ay muling isinisilang, mas matalino, mas malalim, at mas handang tumanggap ng biyayang hindi mo kailanman naisip na maaari mong matamo. May mga pangako sa iyo ang langit na hindi pa natutupad.
Hindi dahil kinalimutan ka, kundi dahil
Dahil pinipili ng Diyos ang perpektong sandali. Ang pagkaantala ay hindi pagkakait. Ito ay paghahanda, paghahanda sa puso mong minsang wasak upang maging sisidlan ng kabuang biyaya. Kung pakiramdam mo ay napag-iwanan ka na ng lahat, alalahanin mong ang punla ay tinatabunan muna ng lupa bago ito sumibol. Baka ngayon ay nasa ilalim ka pa, pero darating ang araw na ikaw ay sisibol ng buong tapang. Hindi mo kailangang ipilit ang pamumulaklak. Darating ito sa takdang panahon. Habang hinihintay mo ang katuparan ng bagong yugto, pagtuunan mo ng pansin ang paghilom. Patawarin ang sarili sa mga pagkakamali. Patawarin ang iba, hindi para sa kanila, kundi para sa'yo. Ang pagpapatawad ang mag-aalis ng bigat na matagal mo nang pasan. At habang pinapalaya mo ang bigat ng nakaraan, unti-unti mong mararamdaman ang gaan ng pakpak mong muling tinatahi ng langit. Hindi ito literal na pakpak, kundi lakas ng loob, panibagong tapang, at liwanag ng kalooban. Ito ang mga palatandaan na ikaw ay muling inihahanda para lumipad. Huwag mong husgahan ang sarili mo batay sa mga panahong ikaw ay nanghina. Ang iyong kahinaan ay bahagi ng iyong kagandahan. Ang mga luha mong itinago ay inipon ng mga anghel at ginawang dasal sa langit. Walang nasasayang sa puso ng babaeng matapat kahit sa gitna ng pagdurusa. Kung natatakot ka pa ring umasa, hayaan mong sabihin sa'yo, hindi ka nabigo sa pagmamahal. Nabigo ka lang sa taong hindi kayang suklian ito. Ngunit ang pag-ibig mo ay hindi nasayang. Ito'y naging ilaw sa daan, hindi man sa kanya, ngunit sa iyo mismo. Ang mga alaala ay hindi kailangang kalimutan upang ikaw ay gumaling. Hindi mo kailangang burahin ang nakaraan para makasulong.
Kailangan mo lamang tanggapin na ito ay bahagi ng iyong kwento. Hindi upang paulit-ulit mong saktan ang sarili mo, kundi upang alalahanin kung gaano ka nakalayo sa pinagdaanan mo. May mga tanong kang wala pang kasagutan, at marahil ay hindi kailanman masasagot sa paraan na gusto mo. Ngunit sa bawat hindi mo maintindihan, nandyan ang pananalig. Pananalig na may layunin ang bawat sakit, may direksyon ang bawat liko, at may dulo ang bawat gabi. Hindi masamang mapagod. Hindi masamang huminto sandali. Ngunit huwag mong hayaan na ang pagod ay maging dahilan ng pagsuko. Sa bawat paghinto, tandaan mong ang katahimikan ay pagkakataon para marinig ang tinig mula sa langit. At sa tinig na iyon, naroroon ang susi ng iyong pagpapatuloy. Kung sa mga sandaling ito ay nararamdaman mong walang sino man ang tunay na nakakaintindi sa'yo, ipikit mo lamang ang iyong mata at huminga. Sa paghinga mong iyon, dumadaloy ang presensya ng Espiritu Santo. Ipinapaalala sa iyo na hindi mo kailangang magpanggap na malakas. Sapat na ang totoo mong damdamin. Ang kagandahan mo ay hindi nasusukat sa kung sino ang nanatili sa tabi mo. Ito ay nasusukat sa kung paanong pinili mong manatiling buo kahit marami ang umalis. Sa kabila ng lahat ng iniwan sa'yo, nariyan pa rin ang puso mong marunong magmahal. Iyan ang biyayang hindi matatawaran. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito para sa bagong simula. Ang langit ay hindi magsasayang ng isang araw kung hindi ito bahagi ng plano. Kahit gaano kaliit ang nangyari ngayon, ito ay konektado sa malaking layunin na ikaw lang ang makakatupad. Kung sa tingin mo'y wala kang saysay sa mundong ito, alalahanin mong ikaw ay produkto ng isang banal na hininga. Ang iyong presensya ay may epekto sa iba, bagamat hindi mo agad nakikita. Ang simpleng ngiti, ang pagbabahagi ng iyong karanasan, lahat ito ay binibilang sa langit. Sa oras na ito, maaaring may binubulong sa iyong damdamin. Kaya mo pa ba? At nais kong itugon sa iyo ang sagot na alam mo na sa iyong puso. O, kaya mo. At hindi mo ito kailangang kayanin mag-isa. Ang mga anghel ay ipinadala upang samahan ka sa bawat hakbang. Kung nararamdaman mong nabawasan ka, baka hindi mo pa nakikita na binibigyan ka lang ng espasyo upang punuin ka muli. Kapag puno pa ng lumang alaala ang puso mo, mahirap tanggapin ang bago.
Kaya't hayaang ang lumipas ay manatili sa kahapon, at hayaang ang bukas ay dalhin ang bago. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa biyaya. Sa katunayan, ang biyaya ay ibinibigay hindi sa mga perpekto, kundi sa mga handang tumanggap nito. At ikaw, oh, ikaw, ay isa sa mga hinirang upang makatanggap. Kung naramdaman mong may liwanag sa loob mo na muling nasindihan habang binabasa mo ito, may kapwa mo babae na ngayon ay nag-iisa sa dilim at baka ito na ang liwanag na hinihintay niya.
Ibahagi mo ang mensaheng ito sa iba.
At kung nais mong iparamdam na ang mensaheng ito ay mahalaga, huwag kalimutang pindutin ang like, mag-subscribe, o magpadala ng isang Valeo Demise sa Hypar. Maliit mang kilos, malaki ang balik. Sa paglalakbay mo sa mga salitang ito, marahil ay may mga bahagi sa iyo na muling nabuhay. Huwag mo itong isarado. Huwag mo rin itong ipagkait sa sarili mo. Sapagkat sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, mas marami pang liwanag ang ibubunyag, mas maraming sikreto ang ilalantad, at mas malalim pang himala ang naghihintay sa iyong pagtanggap. Walang sino man ang nakakaalam kung gaano kalalim ang dagat ng luha na iyong nalakbay. Ngunit ngayon, nakikita ng langit kung gaano mo ito nalampasan ng may dignidad at pananampalataya. Sa bawat pintig ng puso mong piniling magpatuloy, may papuri ang mga anghel sa langit. Ang bawat hakbang mo, kahit mabagal, kahit may pangamba, ay isa ng tagumpay. At sa mata ng Maykapal, ikaw ay isang nilalang na hinubog sa apoy, ngunit hindi nasunog, bagkus ay nagniningning. Ang pagmamahal na nilalaman ng mensaheng ito ay walang hinihinging kapalit. Ibinibigay ito sa iyo bilang patunay na ikaw ay hindi kailanman naglakad mag-isa. Hindi mo kailangang tapusin ang paglalakbay na ito agad. Sa bawat sandali ng iyong buhay, may gumagabay, may umaakay, at may umaalalay sa iyo mula sa langit.
Agad.
Walang kilos mong nasayang, walang luha mong hindi naitala. Ikaw ay pinagmamalaki, hindi dahil sa pagiging perpekto, kundi sa pananatiling matatag kahit sa gitna ng lahat ng hindi mo naintindihan. Sa bawat pagkadapa at pagtayo mo, may aral na napanday, may misyon na lalong luminaw. Napakaraming kababaihan ang humahanap ng liwanag na natagpuan mo ngayon at ikaw ang isa sa maaaring magdala nito sa kanila. Kaya mula sa puso ng mensaheng ito, taos-pusong pasasalamat ang iniaalay ko sa iyo. Dahil pinili mong makinig, dahil hindi mo isinara ang iyong puso, dahil inabot mo ang dulo ng pahayag na ito, ikaw ay naging bahagi ng mas malawak na layunin. Pinapaalalahanan kitang hindi dito nagtatapos ang biyayang inilaan sa'yo.
Kung tunay mong natanggap ang kabuuan ng mensaheng ito, nais kong marinig mula sa iyong puso ang patotoo. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Sabihin mo ito hindi lamang bilang kumpirmasyon ng tinanggap mong salita, kundi bilang pahayag ng iyong pananampalataya. At kung dama mong ang mensaheng ito ay nakapagbigay sa iyo ng kaliwanagan at pag-asa, hinihikayat kitang maging daluyan ng pagpapala. Makiisa ka sa ating misyon sa pamamagitan ng pagsali sa ating kanal. Mag-subscribe ka ngayon at pindutin ang kampanilya ng mga notifikasyon. Sa ganitong paraan, mas marami pa tayong maaabot na kaluluwang naghihintay marinig ang salita ng langit. Maraming salamat sa iyong pagtitiwala. Ang susunod na liwanag ay darating sa tamang oras, at ngayon, ikaw ay handa na.